Ako si Alladine Orani ng Quezon, Isabela, uh, fifty years old at uh, na, nagsasaka. Nag-start po ako ng pagsasaka last twenty twenty-one nang tumigil ako ng pagbabarko dahil mas uh, nagpugod na ako dahil alam ko mag, mas maganda yung pagsasaka dahil naka twenty hectares naman yung sinasaka ko. Halos konti lang naman yung diferensya ng sahod sa kinikita ko sa barko. Nakilala ko po yung ADABOOST dahil pumunta sa akin yung taga ADAMCO at uh, pinakilala at uh, na gumamit ako last, uh, crop, last cropping. Uh, start ako ng September twenty twenty-four. Ang naging performance naman ng ADABOOST sa aking pananim ay maganda dahil mahaba yung kanyang ugat, malalaki yung kanyang uhay, marami, at uh, matibay dahil nung mga, may mga bagyo, hindi siya dumapa. Yung kulay po ng kanyang dahon ay uh, berdeng-berde. Uh, kumpara po sa mga, mga nakaraan na pag, uh, pag hindi ako gumamit, maganda talaga yung epekto ng paggamit ko ng ADABOOST. Kung sa pag-aani ko po, eh, ito po yung aking palay na uh, sampul niya, mahaba po kanyang dawa. At ito po yung kanyang uh, butil, ma malulusog naman. At uh, yung inani ko po, mga fifty-seven po, dahil kasi po, di, ang ini-expect ko po mga twenty lang dahil tinamaan po tayo ng bagyo na lima po yung bagyo na dumaan. At uh, maswerte tayo at hindi dumapa dahil gumamit tayo ng ADABOOST sa uh, biofertilizer. Ito po yung ADABOOST na available na po sa sachet. Uh, pwede pong gamitin ito sa mga maliit po sinasaka, mga one fourth, mga kalahating hektarya. At available na po sa market natin to, ADABOOST uh, in sachet. At para makakuha, makaani po kayo ng marami na kagaya ko po.